Sa lahat ng mga kasapi ng PDP, mula sa mga opisyal at mga miyembro sa buong Pilipinas, sa ating mga kapwa Pilipino, isang makasaysayang araw sa ating lahat. Taos puso akong nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo sa patuloy na pagtitiwala sa Partido Demokratiko Pilipino at sa mga adbokasiya na ating ipinaglalaban. Isang malaking karangalan na makasama kayo sa adhikain na maiangat ang ating bansa at ang buhay ng bawat Pilipino. Ang PDP ay maninindigan hindi lamang para sa ating nandito ngayon, kundi para sa bawat Pilipino na siyang tunay na lakas at pundasyon ng ating partido. Higit 4 na dekada ang nakaraan, nabuo at nanindigan ng PDP Laban upang tutulan ang mapang-abusong rehimeng Ferdinand Marcos Sr. Ngayon, ang buhay at kinabukasan ng mga Pilipino ay nalalagay na naman sa alanganin. Habang nagsusumikap tayong humakbang patungo sa isang maunlad na bukas, ay pilit naman tayong hinihila pabalik ng administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. sa isang mapang-abuso at mapagmalabis na pamahalaan. Minsan na nating naipakita at napatunayan na kaya nating ayusin ang sistema ng ating pamahalaan sa pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pinatunayan natin na kaya nating magsilbi sa bayan na may disiplina sa sarili, walang kalabisan at walang pang-aabuso, lalo na sa pera ng taong bayan. Huwag nating sayangin ang mandato na ibinigay sa atin ng ating mga kababayan. Huwag nating sayangin ang mga buhay na itinaya ng ating mga kapwa Pilipino, lalo na ng mga pulis at sundalo, para lamang maipaglaban ang kapayapaan at kalayaan ng ating bansa. Bilang mga lingkod bayan, tungkulin natin ibigay sa mga Pilipino ang buhay na masagana, bansang mapayapa at lahing maipagmamalaki sa buong mundo. Bilang mga tunay na kasapi ng PDP at boses ng mga Pilipino, patuloy tayong makikilahok, magsasalita at makikipaglaban. Mga kapatid, nagsisimula pa lamang tayo. Mahirap at mapanganib man ang landas na ating tatahakin, hindi ito mapapawi ang nagliliyab nating mga damdamin para sa isang mapayapa at maunlad na bansa.
Hindi tayo uurong, patuloy tayong hahakbang para sa karangalan ng mga Pilipino at ng buong Pilipinas. Walang makakapigil sa atin kapag tayo ay magkakaisa at buong puso mag-aalay ng ating buhay para sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na bayan. Ipaglaban natin ang kinabukasan ng mga kabataan. Ipaglaban natin ang kapayapaan. Ipaglaban natin ang malinis, tapat at makatao na pamahalaan. Ipaglaban natin ang ating bayan. Mabuhay ang PDP!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipino!
Mabuhay!
Maraming salamat sa inyo.
Mabuhay si Baste!
Mabuhay ka, Mayor Baste Duterte! Hindi mo lang mahal ang Pilipinas, ang gwapo-gwapo mo pa. <laughs> Diba, girl?
Mahal ka namin, mahal ka namin. Wow, oh, di ba? May pinagmanahan kasi.
Siyempre.
Siyempre.
Mana sa daddy, di ba?
Speaking of kagwapuhan, aba, isunod na natin ang isa pang gwapo.
Yes, for the message from the party national president of PDP Laban, tawagin na po natin ang ating minamahal na Senador Robin Hood Padilla!
Love you. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat, mga mahal kong kasama sa PDP Laban. Ako po ngayon ay nasa inyong harapan, kasama po ang pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. Mga mahal kong kababayan, dapat tayo ay proud. Parang hindi ko naririnig na proud tayo. Proud ba kayo? Dapat. Alam nyo, bihira lang dumating sa buhay ng tao ang ganitong pagkakataon na pwede tayong may gawing maganda sa ating bayan. Bihira po yan. Kaya pag dumadating ang pagkakataon na to, dapat tayo ay buhay na buhay. Hindi po tayo pwedeng magkamali dahil kasama natin ang pinakamamahal na Pangulo ng buong bansa.
Kaya po sana, bilang napatunayan na po ng ating Pangulo at minamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kanilang kagalingan sa executive. Ang hinihingi ko naman po sana sa inyo ay ipaglaban naman po natin itong mga tatakbong mambabatas. Hindi po kasi pwedeng magkaroon ng tagumpay kung ako lang ang nasa Senado, kung si Bato lang ang nasa Senado, o kung si Bong Go lang ang nasa Senado. Tatlo lang po kami. Kulang po kami. Kailangan po dumami ang PDP Laban sa Senado upang ang boses at yung aksyon po namin na hinihingi po ninyo ay maibigay namin. Hindi po tayo pwedeng balbon. Kailangan po itong laban natin ngayon, ito po yung laban na pinakamatinding laban sa lahat ng laban. Dahil ang pinag-uusapan po natin dito ay batas na. Kailangan po natin tindigan kung ano ang sinasabi ng batas. Hindi po pwede na yung ibang tao gumagawa ng sarili nilang batas. Mga mahal kong kababayan, napakalalayo po ng pinanggalingan ninyo. May galing ng Agusan, may galing ng Mindanao, may galing ng Bisaya, may galing ng Cavite. Lahat po yan, nakausap ko ron sa baba. Lahat kami nakapagpa-picture. Pero isa lang po ang hiling ko. Sana yung pagmamahal po natin lahat kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay ibigay po natin sa lahat ng mga kandidato nating senador. Hindi naman po kayo magkakamali sapagkat tingnan na lamang po ninyo. Si Bong Go, tingnan na lang ninyo. Siya ho ang idol ng lahat ng senador. Sino ba nag-umpisa ng ilapit ang gobyerno sa tao? Wala pong iba kundi si Bong Go. Mahina! Bong Go! Okay, okay. Ayos na, ayos na. Baka mamalat. Ito pa, isa. Hindi naman tayo nagkamali kay Bato.
Eh kung patapangan lang ang laban, walang tatalo kay Bato. Saka ho, tandaan ho natin, alam niyo yung asawa ko, bihira, bihira, kukwento ko lang ho, yung asawa ko, ang sabi niya, gusto kong sabihin mo kay Bato na ikakampanya ko siya. Sabi niya, si Bato daw ang nakilala niyang napakatigas na tao, pero yung puso ay ginto. Hindi po kayo magkakamali kung susuportahan niyo po lahat ang kandidato na to. Malaki bayad ko dito. Ayos. <laughs> Bilang pagtatapos po, kasi naantay po natin lahat si Mayor magsalita. Alam niyo naman, si Mayor ng vitamins natin eh. Pag nakikita natin si Mayor, lumalakas ang loob natin lahat. Lalo na pag nagsalita. Bilang panghuli, mga mahal kong kababayan. Ako po, ang natitira na lang sa akin, 3 taon na lang. Hanggang ngayon po, inaantay pa rin ng mga bumoto sa akin yung pinangako nating federalismo, yung pinangako po nating lahat sa kanila. Isa lang po ang lagi kong sinasagot. Mangyayari lahat yan kapag ibinoto nyo lahat ang senador na to. Kaya po mga mahal kong mga PDP Laban, tanggapin niyo po ang aking pasasalamat sa inyo. Buong puso kong pasasalamat sa inyo. Nag-uumpisa pa lang po ang laban natin. Maraming salamat. Mabuhay po.
Mabuhay Senator Robin Hood Padilla!
Mabuhay po kayo, Senator Robin Hood Padilla! At upang ipakilala ang chairman ng PDP Laban na walang iba kundi ang ating former President Rodrigo Roa Duterte, nandito po ang ating former Executive Secretary. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan, Salvador Medialdea.
Medalla.
Hello. Magandang gabi po sa kanilang lahat. Bago ko pakilala ang dating Pangulo, gusto ko lang paabot sa inyo na nandito tayo sa isang napaka-significant na venue. Alam niyo, pagpasok niyo pa lang sa pintuang ito, merong isang napakagandang painting. Painting ng isang dating Pangulo na nanunumpa na maatas na bagong Pangulo dahil may isang Pangulo na natanggal. Alam na natin yun. Hindi na chismis yun. Hindi na natin palalayuin pa. This is a very significant and solemn place. Sa mga nautusang bumili ng suka, Bondoc, abogado yan. Si Bato, magiting na general yan. Ko, hindi ko na sasabihin saan magiting yan. Malasakit yan. Isa pang magsusuka, si Hinlo, abogado yan. Si Attorney Lambino, abogado yan. Hindi po. Si Attorney Marcoleta, Congressman Marcoleta, isang respetadong congressman, isang magiting na abogado. Meron tayong isang master theologian, si Pastor Quiboloy, at isa pang magiting na abogado, dating executive secretary na gwapo kagaya ko, si Attorney Vic Rodriguez. At isang napakagwapong premyadong aktor at FAMAS awardee, si Phillip Salvador. Very effective. Sila po ang mga nautusan bumili ng suka. So, para sa mga nabudol, nais kong